Si Basti ayaw maglaro. Kasama ang lolo niya. <laughs> Nagmumuni-muni. <laughs> Ang saya ng mga bata. Oh. Maganda rin pasyalan nito, no? Paghapon. No, no. Paghapon. Oh. Ano ba ito? Artificial? Pero?
Oo.
Hindi, hindi na ano yung tubig. Na-absorb.
Hindi nga. Kaya ang baho eh.
Mabaho ba?
Yun, no?
Cavite City Park. Bagong gawa lang po to. Ngayon lang din ako nakarating dito eh. Ito dati Pepe dito. <laughs> Ano? Ah.